So ngayon po ay gagawa po tayo ng kulungan ng gagamba gamit tong box na to at saka ito, walis tingting. Yan. So umpisahan na po natin. So ang una natin gagawin, lagyan ng ganyan. Parang pa ganyan. Tapos sunod, lagyan natin ng paganyan. Yan. Tapos sunod, lagyan pa natin ng paganyan ulit. Ayan. Lagyan natin. Mga tol, kapag hindi pala umaano, kumikiskis, kuskus lang natin ulit. Tapos ilagay na ulit natin. Yan. Yan, lagay na natin. Kasya na to. Yan. Ay, kulang pa pala. Kuskus pa natin. Kuskus lang. Kuskus lang tayo. Kuskus. Tapos ilagay na natin. Yan, hanggang magkasya. Tapos yan, lagyan pa natin ng isa. Yan. Isa pa. Ayan. Pagpatuloy lang natin. Salit-salitan lang. Sukatan ulit natin. Yan, nasukatan na natin. Patuloy lang natin yan. Yan. Ilagay na po natin. Ang suot naman, ah. Yan. Sukatan ulit natin kasi di nagkasya. Yan, tas putol. Lagay. Yan. Malapit na po matapos ang ating kulungan ng gagamba. Nagawa lang sa stick. Tapos huling lagay. Yan. Huling lagay na natin. Yan, tapos lagay po natin ng isa. Gusto natin kasi di kasya. Huwag mo ipilit kasi baka mapunit lang. Yan. Yan, so ngayon tapos na ang ating kulungan na gawa sa stick. Yan. Lagay na natin. Yan. Yan na po ang itsura niya. Yan, maraming salamat po. So hanggang dito na lang po tayo. Paalam. Huling pagkakita po sa tutorial.